Ako guys, nag-change oil ako sa aking motor every two. Alright guys, uh, magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon guys, may sasagutin lang ako na katanungan. So isa, isa sa mga nag-comment sa ating uh, video, uh, ito yung ano niya guys, yung katanungan niya. Boss, ilang buwan or kilometer bago ka mag-change oil? So alam nyo guys, ako guys, nag-change oil ako sa aking motor, lalo na yung sniper ko, Sniper one fifty na version one. Uh, every two kilometer, uh, minimum of two kilom-, uh, two thousand kilometer to three thousand kilometer yung maximum niya. So pag lalampas ka na ng three thousand mahigit niyan, medyo alanganin na yung ano niyan, yung langis niya sa ilalim ng maki-, ng makina. So kaya ako guys, yan yung ginagawa sa motor ko. Kaya ngayon, uh, sa awa ng Diyos, uh, six years mahigit na siya sa akin, yung Sniper V one ko. Tested na yan guys, na every two thousand kilometer to three thousand kilometer ako nag-change oil. So yung mga sabi ng mga ibang mga mekaniko, uh, sabi nila every one thousand kilometer daw dapat mag-change oil. Okay din yun kung, kung madami ka lang ano, madami kang pera. So kung katulad sa akin na medyo nag-ano pa, nagtitipid konti sa, uh, siyempre sa pera, hindi man tayo mayaman, na every one thousand goods na sa akin yung ano, uh, every two thousand to three thousand. So yung motor ko ngayon guys, okay pa naman, parang brand new pa rin. Iba talaga pag alagang alaga mo sa change oil. Yun naman talaga yung technique ko guys sa motor ko na Sniper ma one fifty na version one ko. Change oil lang, yun lang talaga yung technique guys. Change oil, change oil, change oil. Uh, dapat i-monitor nyo palagi yun. Uh, dapat nakasulat yun sa inyong mga notes sa inyong cellphone or mag-alarm kayo. Uh, ilagay nyo talaga dun, uh, uh, halimbawa every two thousand to three thousand para ma-monitor nyo palagi yung odometer ng motor nyo. At saka kung ano naman, kung halimbawa matagal na stock yung motor nyo, siguro kung mga, uh, five months to six months na yung motor nyo na stock na dyan, hindi nyo pa napa-change oil, kahit na hindi siya aabot ng two thousand to three thousand, Kailangan yung i-change oil pa rin yan. Kasi yung ano kasi niyan, yung oil kasi sa loob niyan, parang ano yan eh, mag, anong tawag dyan, lapot, magiging sticky. Sticky yan sa katagalan, lalo na kung pag malamig ang panahon, tapos nakatambay lang yung motor mo dyan ng five months. So, kailangan na kailangan na kailangan talaga siyang i-change oil. So, yun lang guys. Ah, ah, maraming maraming salamat sa aking pama-, ah, sa inyong panonood sa aking video. Don't forget to f- subscribe my YouTube channel. So, thank you guys.